Ayan.
Choco Marble.
PKBM Blue Crystal Ice. Ayan. Kuha tayo dito kay Jugol's Fish Hub sa mga bibili ng ano. Ito kayo magpunta kay Bossing. Dami oh. Molly. Mga fry.
Eh, yan yung pinakamalaki. Tise. Papa.
Yan oh. Ito na yung binili natin PKBM kay Idol. Ganda niya no. Blue Crystal Ice na PKBM. Tapos andito naman yung, saan yun? Tago ah. Yung, ayun. Choco. Makita. Reflect. Ayan. Dito naman yung white choco natin. Medyo malabo pa yung tubig eh. Tsaka na natin papalitan to. Ayan siya. Alright.